Minahal kita pero tama na. Oo, minahal kita. Pero ang tanong, ako'y minahal mo ba? Hindi. Dahil ginawa mo lang akong panakip butas mo, hindi ba? Ginamit mo lang ako para makalimot ka, hindi ba? Ako, minahal kita na higit pa sa sarili ko. Minahal kita ng buong buo. Ibinuhos ko lahat sa'yo. Yung pagmamahal na deserve mo. Pero anong ginawa mo? Dinurog at sinaktan mo lang ako. Puro pagdurusa ang ginanti mo sa pagmamahal na binigay ko sa'yo. Oo, binalewala ko lahat ng dahil sa'yo. Pati pagkukulang mo, hinayaan at inintindi ko. Dahil sa mahal kita, tinanggap ko kahit sobrang durog na ako. Mahal na mahal kita. Pero siguro sa pagkakataong ito, na-realize ko na tama na. Tama na yung paghihirap na ito. Tama na yung pagiging tanga ko. Tama na yung pagbubulag-bulagan ko sa mga maling nakikita kong ginagawa mo. Hindi ko na kaya. Mahal kita pero tama na. Salamat na lang sa maikling panahon na pagsasama. Sa maikling panahon na ako'y iyong napasaya. Paano nga ba makausad tulad ng pag-usad mo? Kasi kung tatanungin mo ako, Hindi pa rin makausad tulad ng sayo. Nakakulong pa rin sa mga alaala mo. Nasa madilim pa rin ako ng mundo mo. Inaalala lahat ang mga masasakit na ginawa mo.